Okay. Hi guys, good morning po. Welcome to my YouTube channel. Ngayon po, pupunta po kami sa Methodist Church kasi mamimigay po kami sa mga bata ng mga high school supply. Tara guys, kasi hinihintay po kami ng isang linggo pa. Eh, marami kaming nilakad, marami kaming pinuntahan, kaya ngayon lang po kami nagkaroon ng pagkakataon. Kaya tara, samahan nyo kami, punta tayo guys sa simbahan. Mamimigay po tayo sa mga bata ng mga school supply. Tara guys!
So, bakit nagsialisan kayo? Pakinggan ninyo ang inyong abang lingkod at iyong pong kahabagan. Kung hindi ninyo ako pababayaan, sa halip ay pagkakalooban ng isang anak na lalaki, ihahandog ko siya sa kayo, bilang kayo. Ay, upo na lang. Oo. Ano sasabihin niyo po?
Kinder ah. Grade 1 na kayo, kinder. Kinder. Grade 5 din eh. Kinder. Hindi ba kinder dito? Dito, dito oh. Wala pa guys yung iba. Bahala na sila na lang ang mamigay. Kasi yung mga bata, mga grade 3 yata o grade 4. Eh, dito ko lang.
Hey.
Pwede ba? Pwede ba?
Hey, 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 sound check, praise, hey, hey. Hey, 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 sound check, check, praise, hey. One, two, praise. Praise, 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 hey, hey, hey.
Meron na kayo? Meron na? Ah, guys, ito po yung mga batang nag-aaral. Kailangan po namin tulungan namin kasi kailangan nga po ng mga school supply. Bali, ito yung mga tinutulong namin. Ay, pagbigyan lang po ng mga.
Lapitan mo isa-isa.
Ikot mo pwede? Yan. Tara! Ito po yung mga nais na masyado, wala pa. Sila po yung naganda ng lupa dito sa simbahan. Ayan po. Dito ka pupunta, oh.
Guys, makinig muna lahat. Makinig.
Tapos ikot mo. Hello kayo, hi! Hi!
Maraming salamat! Maraming salamat po! Bigay ng notebook.
Thank you. Ayan. O, ikot mo sa kanila.
Pagpalain po kayo ng Diyos.
Thank you. O, sige, di na kayo.
Pag-pray po muna namin kayo. Mga bata, tahimik lang tayo. Papanalangin natin si Mamita. Siya yung nagbigay ng mga notebook na hawak-hawak nyo ngayon. Pwede bang ituon natin? Pag sinabing ituon, itaas ay mga bata, si Jules! Ating kanang kamay. O, sige, pag-pray natin. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ikaw na napupuno ng pagmamahal sa bawat isa, kami po ay nagpapasalamat sa buhay ng aming bisita sa hapong ito. Salamat dahil ikaw ang nag-udyok sa kanya para po magkaloob ng mga notebook at Crayola sa mga bata po na nandito rito. Patuloy ko po silang itinataas sa inyo. Patuloy po na dagdagan niyo pa yung maraming taon niya dito sa lupa dahil nagagamit mo siya mightily and effectively. Dumadalangin din po ako, aming Ama, na ikaw yung mag-iingat sa kanya, saan man po siya pumaroon at anuman ang kanyang mga gawin, hayaan niyo po na ang pag-iingat mo ay patuloy po niyang maranasan. Salamat po sa buhay niya. Salamat po dahil kinikilala namin na ikaw pa rin yung Diyos na magkakaloob ng lakas sa kanya upang magamit niyo pa po siya sa marami pang kaparaanan. Salamat po, tinatagubilin po namin siya sa inyo sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ano sasabihin ninyo? Thank you! Bye! Thank you po. Bye-bye po.
Po kami dun, guys, galing na po kami dun sa pinuntahan namin. Namigay na po kami ng mga school supply. Thank you, Dalia. Thank you, Beth. Shout out nga pala sa inyong lahat. Papasalamat ako sa inyo. At shout out daw sa Ace Hardware, Grand Central fourth floor ng SM Monumento. Kay Cheryl Barrios, kay Mayan, Bernadette, ano to? Bernadette
Flaviano.
Okay. At saka Ron
Sebri.
Sebrino. Hindi, si Ron ano to? Ron Sabrel, Paul, Christian Gonzales. Shout out sa inyo lahat sa taga-hardware dito sa ano, sa Grand Central, Ace Hardware. Shout out sa inyo lahat. Marami po pong salamat sa mga nagbigay ng ano, ng alam niya na, hindi ko nababanggit eh, kasi ayaw niya pabanggit yung pangalan niya ng nag-sponsor. Babay na lang po kami. Salamat na lang po. Bye. Thank you for watching.